Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Opisyal nang nagkasundo ang kampo ni Kevin Durant at Houston Rockets sa isang contract extension. Pumirma si KD ng 2 years 90 million contract with a player option sa huling taon nito. Ibig sabihin ay kung hindi magiging maganda ang takbo ni KD sa team na ito ng Rockets ay pwede siyang pumasok sa free agency bago mag-umpisa ang 2027-2028 NBA season. So matapos ang season na ito ay may 1 year guarantee pa nga si KD sa Rockets kung saan may sahod siya na 45 million. At kudos nga kay KD sa ginawa niyang sakripisyo dahil sa kanyang mga naabot sa liga na ito at may legend status na din siya, si KD may pagkakataon nga sanang pumirma ng 2 years 120 million contract o 60 million per year. Ganun pa man, para sa ikabubuti ng team ay tumanggap nga siya ng 30 million pay cut o 15 million per year na pay cut. Ito nga ay sa dahilan na eventually ay magkakaroon din ng contract extension sila Amen Thompson at si Reed Sheppard. At si Tari Eason nga ay may pending pa na contract extension na pwede niya lang pirmahan hanggang sa October 20, Monday 6 p.m. Eastern Time o October 21, Tuesday 6 a.m. Philippine Time. Dahil sa pay cut na ginawa ni KD ay mabibigyan sila ng espasyo na ma-retain si Tari Eason and at the same time ay makadagdag pa ng ilang pieces pagpasok ng free agency sa 2026 summer. Pahayag nga ni KD ay alam naman daw niya na kung sa Rockets nga siya mapupunta ay kakailanganin niya talagang tumanggap ng pay cut, kaya naman expected na niya ito. Ganun pa man, kahit na tumanggap nga ng pay cut si Kevin Durant ay hawak na niya ngayon ang record for highest career earnings sa history ng NBA na $598.2 million, surpassing ang record ni LeBron noon na 583 million. Ganun pa man, obviously ay agad din itong mapapalitan dahil sa patuloy na pag-angat ng mga sahod ng mga players ngayon. May mga tulad nga ni Nikola Jokic, SGA at Luka Doncic na pwedeng magkaroon ng halos 400 million sa loob lamang ng 5 taon. So kung magkakaroon ka nga ng 10 to 15 years na max level ang sinasahod mo, tiyak nga na maaangatan nito ang record nila KD at LeBron James. So ngayon nga si KD ay may kontrata na sa Houston Rockets hanggang sa pumatak siya sa edad na 40 years old. At so far ay wala pa naman sinyales na humihina na siya. Siguro nga ay mas napapadalas lang ang mga minor injuries, partikular na sa calf area. Ganun pa man, kung stats lang naman ang pag-uusapan ay sobrang consistent pa din nga ni KD. 15 straight seasons na nga siya nagtatala ng mahigit 25 points per game na tila ba hindi siya tinamaan ng Achilles injury. Kaya naman deserve pa din nga talaga ni KD ang sahod na ito dahil sa kanyang consistent level of play at hindi din naman siya tulad ng iba na umaasa lamang sa kanilang athleticism. Ang worst version nga ni KD ay kaya ka pa din niyang bigyan ng 15 to 20 points per game dahil lang sa kanyang natural advantages at kakayahan na tirahan ng depensa ng harap-harapan na tila ba wala itong nakikita dahil sa kanyang tangkad para sa nilalaro niya na posisyon.
So kudos nga sa former MVP dahil hindi lang siya magiging malaking tulong sa loob ng court para sa Rockets, bagkus gumawa din nga siya ng malaking pay cut upang mapanatili ang core players ng team na ito. Ano ba masasabi nyo sa malaking pay cut na tinanggap ng 4-time scoring champion Kevin Durant?